Good morning!
Ano ba yan? Ang kalat-kalat! Maglinis nga kayo!
Maglinis nga kayo!
Okay, class, I have an announcement. We're going to have our Halloween party this week.
Oh, ayan, bida na naman yung mga mukha nyo.
Kaya ng baduy!
Shut your mouth!
Baduy! Ano kami? Aswang! Halloween!
Ayaw nyo, sa office kayo magreklamo. That's it.
Ma'am, gusto ko po.
Basta you should prepare your costumes on Monday.
Okay, ma'am.
Magre-recess ka na?
Hindi pa, bes. Mag-aaral muna ako. Di ba may quiz tayo?
Oo nga pala. Aral na lang tayo.
May tagal yung
Lang yan, bida na naman mukha mo.
Oh, nandito pa mukha ni Angel, oh.
Oo, ako na naman napagtripan nyo.
Tama na yun, magkakapikunan pa eh.
Uy, ang kulig daw ito yung tag.
Ay, wag na muna. Okay na yun, okay na yun.
Uy, tignan mo, ganda nito binili ko, Bea. Bagay ito sa'yo. Uy, ang ganda naman ng buhok ni Ella. Uy, guys, may surprise nga pala ako sa inyo.
Talaga? Uy, ano yun?
Ano yun? Wow, ano yan? Oh, look! Ang dami ko mga binili.
Wow!
Wow, pero naman kami pag kami. Uy, pero mas gara.
Oh, sure ka, Ella. Gusto ko. Uy, ito ba yung lipstick na pinabibili ko sa'yo?
Oo, yung pink. O, di naman surprise ba kayo? Oo, lagay na.
Hoy, may quiz! Pakopya!
Ano, papakopya, susuntukin.
O, sino muna, ha? Tayo!
Chong, ganito yan. Girls, magkakaklase naman tayo. Dapat may pagkakaisa. Kumbaga kapatiran.
Tumigil nga kayo!
Ang bulok na, Chong!
Salita magaling!
Tatahimik, susuntukin!
Uy, di ba ang cute? Ah! Shit! Oh my gosh! Guys! Ang mahal pa naman yan! So stupid talaga! Ang tanga-tanga! Grabe!
Sorry!
Hi, Mr. John Reyes Wasi! Bastos ka rin eh, no?
Kumuha lang ako ng bola, hindi ako may gawa. Ayun, no?
Hi, baby!
Hey, bayaran niyo yung blush on. Di niyo ba alam? Mahal kayanan.
Di naman sinasadya.
Kasi nga, you're all bunch of idiots. Ang bargas nyo kasi.
Ops, tama na yan!
Okay lang yun, guys. Let's go na lang to the classroom. Nakakabad
Oo nga, tara na. Huwag mo na patuloy mga yan.
Oo.
Ay nako, yung feeling na basag yung blush ng friend ko. Nakakainis. Ang eengot kasi.
Kaya nga, tama, mga walang kwenta na nga, mga bulok pa.
Yung feeling na ang arte nila, akala mo magaganda. Maganda lang naman, no?
Boom! Ang saklap lang eh.
Eh, di bayaran niyo na lang yung blush on ko nang matahimik na ako.
Friend, huwag mo na patulan yung mga yan. Ano ba yan?
Eh, kasi naman, wala namang pogi ng business.
Sabunutan! Sabunutan!
Suntukan! Suntukan! Angelon, ang lagkit naman tingin mo kay Milka.
Uy, ang sweetie!
Guys, kinisan niya
Sino naman yan? Kalandian mo talaga, grabe. Sino ba talaga? Sabihin mo na kasi, excited na kami. Oo, arte pa eh. Si Angelo!
Oo, ano?
Si Angelo! Hoy, doon nga tayo. Nakakainis naman dito. Eh, walang signal.
Tawag ka na Angelo.
Tara, doon tayo. Wait, teka, si Irish. Ano, may signal na ba? Oo, meron na. Sabi ko, dapat pala doon na ako na nagpunta eh. Sila ako.
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka, sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo.
Bakit kapag nakikita ka, parang nasa ulap ako? Bakit kapag kausap kita, nauutal, utal sa'yo? Bakit kapag nandito ka, nababaliw ako? Nababaliw sa tuwa ang puso ko. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala.
Ano ang balak natin ngayon? Oo nga. Teka guys, wait lang. Eh, paano kaya natin yung mga boys? Oo. Kasi sinira naman nila yung foundation ko. Eh, di kailangan ko bayaran. Oo nga, nice idea! Tara, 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 tara. I'm so excited. I'm so excited. Sige,
Wait, wait! Sino yung mananakaw?
Oo nga, ewan. Sino ba? Ikaw na lang. Mas bongga yung makeup mo. O kaya si Ella. Si Ella na lang. Si Ella na lang. Mas bongga mo. Oo, ikaw.
Nakakatakot ka.
Mas okay yan.
O, tara na, dali. Ikaw na lang. Okay. Ako na, ako na.
Tara na.
Maynard, okay ka lang?
Maynard!
Buksan niyo to!
Nakakatawa talaga. Salamat, nakaganti na din ako. Yes, yes, yes! Yes, nakaganti na rin ako.
Yes, para siyang takot na tuta. Sarap niya tignan. Hoy, tara na, tara na.
Woo! Galing talaga ni Maynard umacting! Ang galing mo, Maynard!
Maynard! Maynard! Maynard!
Maynard!
Maynard! Maynard! Nasaan ka?
Yun o, si Maynard.
Uy pare, ano nangyari sa'yo? Gising!
Ayos ka lang?
Pare, ano nangyari sa'yo?
Ayos ka lang?
Ayos ka lang?
Oo na.
Tara, tara,
Natatakot ako.
Okay ka lang, pare?
Natatakot ako.
Okay ka lang?
Natatakot ako. Lumayo ko.
Mga baliw ba kayo? Akala nyo nakakatuwa yung ginagawa nyo?
Ano ba? Gimmick lang yun. Ang duwag nyo naman.
Oh, kala ko tunay na lalaki kayo. Baka peke yata kayo eh.
Tama! Tsaka di ba may atraso din naman kayo sa amin? O, di quits lang. Mahal kaya ng foundation ko.
Yeah, right.
Oo nga. Galing mo nga umacting eh.
Oh ha, quits na tayo ha?
Oh, sige, quits na ako.
We'll be young forever.
Teenage dream, the way you turn me on, I can't sleep. Let's run away and don't ever look back, don't ever look back. My heart stops when you look at me. Just one touch. Now, baby, I believe this is real. So take a chance and don't ever look back, don't ever look back.
Nak, tara magdasal. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Mrs. Tamayo,
Doc?
Lumabas na ang test ng anak niyo. I'm sorry to say pero positive siya sa leukemia.
Mali yan.
Ginawa na po namin lahat ng tests.
Mali yan. Magbabayad ako malaki. Gumaling ng anak ko.
Ang kailangan lang po niya ay donor or miracle. Yun lang po talaga.
Mali. Ulitin niyo yung test.
I'm sorry po. Wala na po talaga.
Okay, good morning, class.
Morning, ma'am. Good morning, ma'am. Morning, ma'am.
Morning, ma'am.
Morning, ma'am. Morning, ma'am. Good morning.
I'm going to check your attendance for today, okay? Perion?
Present.
Concordia?
Ma'am, present.
Eronico?
Ma'am, nagtatae.
Pirang?
Ma'am, present.
Matsui?
Ma'am, present sa puso mo.
Ayo?
Amen.
Maynard Tamayo?
Ma'am, 1 week na po siyang absent.
Ang boring naman na yun, no?
Oo nga, wala kasi si Maynard.
Chong, ganito yan. Girls, magkakaklase naman tayo. Dapat may pagkakaisa. Kumbaga kapatiran.
Ah, miss ko na talaga si Maynard.
Sino ba gang hindi?
Hoy, Maynard, halika! Tabi tayo!
Opo. Francis, may tatanong ako sa'yo.
O ano yun?
Kung wala kang daliri, magsisingsing ka. Kung wala kang tenga, maghihikaw ka. Ba't ka nagbibrief?
Ni, ang corny mo naman, tol.
Oh, corny! Ayos na nga dito, dyan na kayo.
Hello? Sino ho to? Ah, tita, kayo po pala. Ah, kamusta po si Maynard? Ano, si Maynard? Si Maynard! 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 Sabi? Hoy. Ah, sige po, tita, pupunta na lang po kami dyan. Sige po, thank you po. Ano daw? Ano daw sabi? Ano meron? Ano ba? Nalulungin nga lang. Sabi ni Maynard yung tumawag. Pinapunta tayo ni Maynard sa ospital. Sasama kayo.
Sama kami! Ano ba?
May leukemia pala ako. Malubha na daw. Ang tanging paraan lang ay makakahanap ako ng donor. Hindi na yata tatagal ang buhay ko.
Nak, kaya mo yan. Diyos na bahala sa'yo. Gagaling ka. Tiwala lang.
Tandaan mo, Maynard, we will do anything and everything just to save you. Just stay strong and always pray lang, ha? Remember, di ba guys? One for all, all for one.
Bayanihan for the people. May kasalanan ito kung bakit nagkakaganto si Maynard eh.
Bitawan mo nga ako! Ba't ba ako sinisisi nyo? Kayo nga kung saan saan nyo dinadala si Maynard tapos lahat ng sisi sa akin ay ibubunton.
Tama na, Jules.
Huwag na nga kayo magsisihan pa dyan.
Yun, tama na.
Alam niyo, kung nagtutulungan na lang kaya tayo para mapagaling si Maynard.
Magpa-test na rin kaya tayo kung pwede tayo maging donor ni Maynard.
Oo, pero 1 out of 20,000 lang ang pwede maging bone marrow donor.
Wala namang masama, di ba, kung magta-try? O ano, game?
Game!
Hoy kayo!
Game! Game!
Game!
Game! Game! Game! Game! No.
1, 2, 3.
Para kay Maynard.
Yay!
Boring ngayon ah. Wala kasi si May.
Hello? Hello, tita. Kamusta na po kayo? Ah, si Maynard po. Oh. Sige po.
Uy, ano daw yun?
Ano, magaling na daw ba si Maynard?
Oo, ano daw yun?
Guys, si Maynard! Nandito na sa ICU.
Mrs. Tamayo?
Dok, may nangyari bang masama?
Mrs. Tamayo, Mrs. Tamayo, may sabihin po ako sa inyo.
Dok, ano yun?
Sayang no, wala si Maynard.
Talaga ka naman. Nakakamiss nga ang pagbabasketball namin.
Nakakamiss talaga si Maynard, ah.
Oo nga eh, yung paglalaro namin ng basketball, ganito kainitan tapat.
Anong lasa dun?
Ikaw talaga, oo nga. Eh, lalo na kung nandito si Maynard, eh, di lalo masaya.
Kaya nga, nakakamiss si Maynard. Kahit corny yun, namimiss ko yung gagawin.
Eh, ikaw kaya corny.
Namimiss ko na si Maynard, lalo na yung mga pagkukulitan namin. Kahit ganun yun, mahal ko yun.
Oo nga, kahit laging inis kami doon, nakakamiss din pala pag wala nang aasar sa'yo.
Oo nga, namimiss ko na din si Maynard. Sana gumaling na din siya.
Teka, teka, naniniwala ba kayo sa God's Miracle?
God's Miracle? Oo naman. Oo naman.
Yeah.
Wala namang imposible sa Diyos. Oo. Ikaw, Angelo, ano yung masasabi mo?
Naniniwala lang ako sa God's Miracle pag gumaling si Maynard.
Tama.
Galing.
Galing nun, ah!
Gagaling yun. Basta think positive lang. Ay, wait, wait, may natawag. Hello, tita. Kamusta po kayo? Si Maynard po, ano, kamusta na po siya? Talaga po?
Uy, himala to, Angelo!
Eh, Angelo, ang pangit mo. Ayop ka.
Himala, himala. Sige po, tita. Punta na po kami. Tara, dali, punta natin si Maynard.
Oo, Angelo, parang bukas na libro. Tagal sakit ang basa.